Magandang araw mga ka-riders. Ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano ba mag-top up sa Move It Wallet using our GCash account. So first step ay mag-login po tayo sa ating GCash account using our PIN. Once makapasok po tayo sa ating account, piliin ang bills. Sunod naman po dyan ang payment solutions. And then isearch po natin sa ating search bar ang Grab Driver Voucher. And then i-confirm po natin. So guys, dyan may pagpipilian po kayong amount kung magkano yung itatop up natin. Once makapili na po tayo ng amount, i-enter lang po natin ang mobile number at email. So guys, palagi po tayong mag-top uh, up sa ating uh, um, Move It wallet kasi yan yung magiging basis natin para mabigyan tayo ng mga C S or mga passengers natin. So guys, yan. Once ma-confirm na natin yung amount, bibigay po ng code si GCash. Ngayon, ang ginawa ko naman dyan guys, uh, kinapi ko yung code, pinaste ko sa aking messenger at para mas madali ko siyang ma-paste sa um, Move It uh, wallet. Next, piliin natin dyan ang credit wallet and then top up with PIN. Yan na yung sinasabi ko kanina guys, i-paste lang natin dyan. So kung nagustuhan mo ang aking video, please follow, like, and share. Salamat!